Mga ka-vibes, dito pala tayo ngayon sa Barangay Isaub. Nagtatanong po tayo mga ka-vibes kung bakit Baboy Ramo po yung naka... Ito po yung sakop ng Aborlan, di ba?
Oo.
Ah, okay.
Yung araw, yung mga matatanda dito noon, ano, sila nanghuhuli ng mga baboy damo.
Mga baboy ramo.
Oo, baboy ramo. Ngayon, nung ano, may ano ba yun, may pangalan yung pa na yun, yung lalagyan ng baboy damo na yun. Sabi nila, yung ano daw yun, yung takip na yun ng nilalagyan nila. Kaya ang pangalan niyan, ano, Isaob.
Ah, Isaob.
Kasi yung pangalan doon sa may takip na yun na dala-dala nila parang balanan ba?
Opo. Eh, Barangay Isaub pala yung ano nila, kumbaga logo, yung pinaka-logo is Baboy Ramo.
Oo. Ang logo nila sa, oo.
So ayan mga ka-vibes, oh.
Ang nakalagay doon sa logo niya, Saob lang.
Makikita nyo po. Ah,
Pero ang pinangalan nila, Isaob.
Isaob po.
Oo, nakalagay doon sa logo na yun na parang, ano ba yun, balanan, nakalagay doon sa takip, sabi ng matanda, Saob lang. Pero dinugtong na lang nila doon, nilagyan dugtong nila ay Isaob.
Ah, opo.
Ang ano,
Dahil sagana sa Baboy Ramo yung barangay na ito.
yun ang ano ng mga matatanda. Kung gusto mong malaman talaga na ano kasi siya ang pinakamatanda dito, si Jan o si ano, si Apgaw.
Saan po? Ay, lalaki po siya, lalaki.
Ano, maestra yun.
Ah, okay.
Gusto mo puntahan? Para maipaliwanag niya.
<laughs> Next time na lang, pauwi na po ako. So ayan, at least meron tayong ano, dagdag kaalaman.
Kasi naikwento rin niya, naikwento rin niya kasi sa akin yan.
Ah, okay po.
Sabi ko, ganun pala ang, kung hindi ni, ano, dapat nga yan, saob lang.
Mm.
Pero, ang inano nila, dugtungan nila
Saob lang, no? So ayun si nanay, oh. Baka alam niya yung history.
ay wala, kasi ano lang yan.
Ay dayuhan lang. Ah, okay. So, <laughs> at least ano, meron tayong dagdag kaalaman.
May ganyan din doon sa, ano, sa bayan. Nakita mo doon sa bayan?
Doon po mismo sa municipal?
Oo, doon sa munisipyo mismo.
Ah, okay.
May ganyan din.
Mm.
Ito, bagong tayo lang ito eh.
Ay, bagong tayo lang. Ibig sabihin, ito siya, boundary ito ng puerto.
Kasi ano, oo. Kasi noon nga, ang sabi nila, dito nga raw maraming baboy damo.
Ah,
Yun ang kwento.
opo. Ibig sabihin, gubat pala ito dito nung araw.
Ako dayuhan lang din eh. Oo. Oo, marami nga baboy damo.
Mm.
Kagubatan.
So, ayun. Maraming maraming salamat po.
Sige po.
Sige po. Ano po yung pangalan niyo po, Nay?
Divina.
Divina. So, maraming maraming salamat po kay Nanay Divina. At least meron tayong ano, natutunan about sa katanungan natin. <laughs> Kasi sabi ko, bakit Aborlan? Dapat ito siya nakatayo doon sa bayan, di ba? Kasi Aborlan, ano eh.
Pero meron doon. Meron din doon.
Meron din po doon.
Unang-una doon kung tinayo, ngayon, sabi nila kasi noon, dito talaga nagsimula yung baboy damo. Kaya ang ginawa nila, nilagyan din nila ng
Ah, okay po. Okay po.
baga rebulto ng ano, ng baboy damo.
Hmm.